Alam niyo na po ba na si Attorney Harry Roque, yung dating presidential spokesperson, kilala din na medyo panig sa China, eh gusto pa yatang lagyan ng pagdududa kung totoong nangyari sa Ayungin Shoal noong August 5 ang water cannon attack ng Chinese Coast Guard laban sa isang maliit na barko ng bansang Pilipinas. Kung hindi nyo pa yan alam, pakinggan nyo po itong pahayag ni Attorney Roque sa kanyang programa sa SMNI. Ito po ay noong August 7, 2023.
Attorney, ito kasi yung unang mga incident, ay, itong insidente kasi na ito, na nalaman lang ito sa pamamagitan ng Philippine Coast Guard din. And tingin mo, detalyado ba yung kanilang naging report o baka may naging mitsa kung bakit ganun ang nangyaring pambobomba? Kasi alam natin, itong area na ito, disputed kasi ito. Kasi pag ganito na naibalita, talagang sasabihin natin napakasama talaga nitong Chinese Coast Guard. Hindi sa dinidepensa natin din sila, pero gusto lang natin maging malinaw. Kasi alam natin disputed yung island na yan or yung lugar na yan, eh hindi talaga maiwasan na meron talagang mga ganyan na mga pangyayari.
Walang sa akin, hindi natin alam kung talaga nangyari kasi wala tayo ron. Hindi natin alam kung talaga nangyari kasi wala tayo ron. Hindi natin alam kung talaga nangyari kasi wala tayo ron.
Ano? Hindi tayo nakakasiguro na may nangyari sa Ayungin Shoal dahil wala naman tayo doon? <laughs> Yun ang sabi ni Attorney Roque. Alam niyo po, sa lahat ng korte, MTCC, RTC, Court of Appeals, hanggang sa Supreme Court, ang anumang kaso ay nahuhusgahan maski wala naman ang mga huwes doon sa pangyayari. Ito po ay ginagawa sa pamamagitan ng ebidensya. Eh, ito pong kaso ng pangbobomba o water cannon attack sa Ayungin Shoal, ano-ano ba ang mga ebidensya? May kuha ng video at ito ay napanood natin at napanood ng buong mundo. Merong note verbal o statement galing sa gobyerno ng Pilipinas na ibinigay sa China. Meron ding statement mismo ang Chinese government tungkol sa insidente. Meron na ding statement ang US government. Sa lahat ng ito, walang naglagay ng duda kung totoong nangyari ang water cannon attack sa Ayungin Shoal. Eh ano tong sinasabi ni Attorney Roque? Alam dapat ni Attorney Roque na isa nang maituturing na matter of fact yung nangyari sa Ayungin Shoal noong August 5, yung pag-atake ng China na gamit ang water cannon.
Ito ay pwede pang ang tawagin na beyond reasonable doubt gamit ang salitang legal. Alam din yan ni Atty. Roque. Alam niya, pero sadya lang ba siyang gumagawa ng kalituhan para matuwa sa kanyang China? O binibigyan lang niya ng bala ang mga trolls o ang mga avid supporters ng China dito sa ating bansa? Ano ba talaga ang motibo na Atty. Roque? Hindi ako naniniwalang hindi niya yan alam yung insidente. Hindi din ako naniniwala na itinuturing niyang may pagdududa pa kung ito ay totoong nangyari. Ang totoo nga niyan ay maituturing na marahas ang ginawang water cannon attack ng China laban sa barko ng Pilipinas. Pwede naman nilang i-radio muna yung barko ng Pilipinas at hilingin na huwag magpatuloy. At kung nagpatuloy yung barko ng Pilipinas, pwede nilang padaanin na lang muna yon pagkatapos magsampa sila ng diplomatic protest laban sa Pilipinas. Yun po ang pwede nating matawag na matinong approach kung matino ang China. Alam po ninyo, ang dala ng barko ng Pilipinas ay pagkain at ilang mahalagang supplies para sa araw-araw na pamumuhay doon sa mga sundalo ng ating bansa sa BRP Sierra Madre. Wala pong bahid na ang barko na binomba ng water cannon ay may dalang armas. So walang sapat na dahilan para sila ay atakihin ng China. Eh kung sa Bilibid Prisons nga po, pinapayagan na dalhan ng supply sa mga bilanggo. Eh bakit ang mga Pilipinong nakaistasyon sa Ayungin ay pinagkakaitan ng China? Attorney Roque, baka pwede mong ipaliwanag yan.